Yan.
Tunay na, yung tunay na.
Para makatubo na konti dito.
Hindi kaya pare. Kaya na kumpare nga pare.
<laughs>
Yung mayayari ko. Pre, magkumpare kayo eh. Buti na yung
Yung kabayo pangkatay na. Ay, pangkatay na? Ganda ng katawan niyo. Bagong dating na kabayo. Na magandang araw mga Talongs T V. Nandito tayo ngayon sa Lucena Auction Market, araw po ng linggo. Uh, unang araw ng June, June one, twenty twenty-five. Yan po tayo po ay mag-update ulit ng mga binibentang baka at kalabaw dito. Kaya samahan niyo ako sa ating video sa araw dito sa Lucena Auction Market. Talongs T V, nandito na tayo sa Lucena Auction Market. Araw ng linggo. Shout ko lang kaya kano. <laughs> Ayan, marami na rin pong dumating na mga baka dito. Tayo mag-update ulit. Ayun, may malaking baka dito. Natawaran sila.
M L.
Tatama naman tayo sa waiting.
M L, matagal. M L.
M L seven.
Pare, M L, matagal na ang bihasa.
<laughs>
Bumigara siya, hindi na
Titingnan ni Kapitan ito.
May naman, baka ako matalwa ha.
Pangkatay na. Ini-estimate. Para mas bate ito eh.
Hindi ko nga do. Ako naman pag minsan, ano namang...
Mas bate yan ka pa, no?
Five lang.
sixty-five lang daw ang tawad dito. Ini-estimate ni Kapitan. Dos G's daw.
Ano na rin sa akin ipapausap na ako
sixty-five lang daw kaya dito.
Huwag naman balbas, sorry, huwag mo mapakahit. Paminsan-minsan man ang balbas mo ngayon iyong i... Iyong isuko. Ako naman ay... Ako naman ay...
seventy-three daw.
Oo. Alam, hindi ako magbawas eh.
Oy, oy, kaya naman tinanong muna kita.
Baka ay mamay makatakbo na.
Siyempre na makakaya naman na
Ayan.
Ay sabi ko na, sige, hila.
Ang lahaw.
Yeah, matagal pa yung aking pagbabalat kaysa maubos ang karne.
sixty-five daw ang tawad dito. seventy-three binibigay.
Putang ina niya. Aba, ay yung isang mamimili, may kulang ang sampo.
Ah, sixty-three pala. Bawas pala sixty-five ang tawad. sixty-three daw.
Oo, pare, matagal pa yung pagbabalat kaysa maubos ang karne.
Yun. Naglabas na ulit kayo? Aba, pinaglalabas nyo yung mga nabili nyo ah. Ilan? Sampu. Ay, ito ba inyo na itong nandito? Ay, mga nandito. Yung ba yung mga nabili nyo mura dati? Ah, napataba na rin. Galing taya, ano, ilasan. Sampung ulo daw nilabas nila ngayon. Ayan, oh. Mahigit makakaano sila at madalang kalabaw.
Hindi ma hmm.
Hi, welcome to my vlog.
Hindi magkasya eh. Ito yung mga kalabaw na nabili nila dito nung nakaraang ilang buwan na rin na nakakalipas. Mga inahin. Yo. Ay, di parang hindi gumanda ang katawan, ano?
May nagalaga dyan eh.
Ah, kaya.
May nagalaga. Yung gumanda ang kita ko na yan.
Pero ayos din naman, parang medyo lumaki-laki siya, kaya lang hindi nagsagad. Ibibenta na ulit. Ah, ito malaki. Ito ang malaki. Ah. Yo. Oh, bilog. <laughs> Oh, bumilog na ano.
Umili ka rin.
Ito yung alaga mo.
Laga ko yan.
Mm-hmm. Eh, bali po eh. Bali apat ito. Ito yung mga kalabaw na galing Ilasan, Tayabas.
Uh, aray.
Ayan, napatrato na nila.
Mataba.
Ito na po ito, sampu.
Okay na. Sakay na kayo, palis na kayo, paano?
Ayun. Sampung kalabaw na nabili dito, nilabas na nila.
Alin kay kay ano dyan?
Mga pangkatay, kalabaw. Ayan. Malalaking kalabaw sa Lucena.
English ang presyo.
<laughs>
Tagalog ang baka, English ang presyo. Ha?
Tagalog ang baka, English ang presyo.
Hindi. Abay, nasa klase na baka ito na talaga naman ang panabay.
English daw presyo, Tagalog daw ba?
Hindi. Wow.
Tagalog nga.
three fifty.
Ay, ito hindi na pala masyado magtataas, ano.
Hindi naman na.
Gulang na.
Ulit huli.
Eh, ere, basta natin, pwede ko sa iyo, eh.
Yung, yung medyo pilay yun.
Aray, maliit na rin.
Injury yan, injury.
Ah, sigurado na yan.
Injury. Hmm.
Ano naman?
Hmm, mabait ko.
Wala pa.
<laughs> Wala na ba?
<laughs> Ang malakapitan dyan ni Lolo.
<laughs>
Kaya lang nagkabatunis. Tao dito.
Bawas na sa forty-five.
Ha? Lampas na tao.
Hmm.
Paano ito ate?
forty-five, oh, ala.
Lampas na pare, dami mo Tumawad ka dito, ganda bubi.
Hmm.
Ayaw mo pagkarado ng Lampas na tao dito. Pare, dami ng kalampasan.
forty-five ang tawad.
Hanggang magkano?
Kala daw, limang po. Alas na.
Ano kaya naman po, pare?
Baba. Wala mga paano na, sumabit sa paa.
Ba, ito ba ng pilay? Sa pa nasabit eh.
Sasagot pa, itang ay talaga na.
Hindi ka malasa na talaga.
Oo nga, eh, pilay na, sumabit pa doon sa pilay. Pare, hindi pwede sa forty-five, pare. Hanggang magkano?
Sabi nga, limang po.
Oh, hindi na kaya, pare.
Il ilalaki nga, nabili nga ko dana, yung sa dulo nga. Ha?
Dito.
Kaya nahingi daw.
sixty-three five.
Aba. May bawas pa yan.
Meron. Para kabili yata mo.
Pare, forty-six.
Aba.
Hmm.
Mas konti ng isang libo.
Labas ka ba?
Ha!
Ay, labas.
Magandang dumagdag. Talagang isang libo na wala na lima limandaan.
Hindi na usa akin yun.
Ang matang ah.
Lampas ba ng tawad?
Hindi na uso.
Hindi na uso ang lima limandaan.
Lampas na.
Alay, isang tawad na yun. Ako sa tawad na yun. Basta pare yun.
Ay, hindi nga. Sinasabi ko dahil lampas na.
Magkano pare? Tunay. Tunay na, yung tunay na.
Hindi, tunay na nga yan. Tunay na nga. Para makatubo na kaunti dito.
Hindi kaya pare.
Wala mo na.
Yari akong pare nga pare.
Hindi ah. Hindi ka mayayari dyan.
Kaya magkumpare kayo eh. Buti na yung bagay nagkaka...
Ano mga?
Ano ang ganda ng pasong?
Ano?
Uta.
one sixty na ang pasong eh.
Pwede na, pwede ka sa limang puya.
Hindi.
Magkano, Maria?
Pare maliit.
Ano?
Si maliit. Dali, para magkano yung maliit.
Binamanaw.
Ibibigay naman para ito yung...
twenty-seven.
Ha?
twenty-seven.
twenty-seven?
twenty-seven. Mura ito.
Maliit yun pare.
Ay, bagay sumala pa kayo.
<laughs> Mura ito, tana.
Maliit pare, are ah.
Kaya may pilay daw. Ah, may ano nga, may tama.
Aba.
Bagay sumala pa sa twenty-seven.
twenty-seven.
Maliit pa.
Babawasan din! Yung maliit. Ang haba ng katawan niya.
Pilay nga. Wow, sayang. Pang-alaga pa sana.
Pare, isang tao dito.
Sige, tama.
Tama ng twenty-three.
Ha?
Ha? twenty-three, at saka ito ay forty-six.
Hindi ba? Hindi are.
Ha?
Hindi are. Ay, ito.
Ay, forty-seven! Ay, nako.
Yeah.
Sarado?
<laughs>
Sarado ochenta.
Ay, dala, dala, dala.
seventy.
Seven pala.
Hindi ako ito ng forty-seven sa puno. Aba?
Ano music?
Kala ko ba? Puro.
forty-seven, twenty-three, abay sarado pitong po.
Oo.
Ako, lalo yung twenty-three hindi ako ng twenty-three sa pa pilay-pilay. <laughs> Kala ko ba naman ang pagbili sa puno? Ah, hindi nakuha ng twenty-three para sa puno.
Eh, eh.
Oo.
Ano?
Bakit may hikot?
Pwede na yan ah.
Ano, alay?
Pag yung malaki, yung panturo niya.
Malayo ko malayo.
Magkano nga?
Hindi, paano bibili na ano?
Hindi naman, nga.
Para, paras kayo binamano ni
Oh, eh.
Ano, dadagdag pa si Kuya eh, oh.
Boss Nante.
Eh.
Pwede mo na betching ko yun. Maliit. Dapat na yan.
Bah, tala.
Tama ng twenty-three si Media.
Yeah.
Huwag eh! Hindi na mabawasan sa betching ko yun.
Meron.
Ay, ay kahit ba?
Ayan naman ang pilay eh.
Ay, kaunti-kaunti yun, hindi naman yung tinaga.
Tina, tinatama ko lang, aray.
Pilay-kulay lang.
Talaga naman ito eh.
Hindi naman, paano naman hindi ko na, hindi naman yung kulay talaga lang pilay sila, hindi naman yung tinaga.
Huwag ka na magkwinta din eh. Hindi mo naabutan ng twenty-five ano, pambihira.
sixty kilos.
May cinco na daw.
Oh. Magkano bang, uh,
Yan daw puti yaw.
Nanay, ano yung mahal dyan?
magkano ang benta mo?
Ha?
Ano ang mahal?
Ano?
Nakadali yan eh sa four.
Bay, singko nga!
Ito, pag twenty-four ka na.
Yeah, bye-bye.
Yan. <laughs>
Ano, talaga ito eh.
<laughs> Talagang.
Talaga sinagad na.
Sa four.
Nagchinta kilos lang sa three hundred.
Usinta! Ay, tingin! Abi, inaalsa ko pa ng balat yun! Hindi ako talagang baboy!
Wala nang balat, tama mo na.
Ba! Dapat eh. Dapat na sa'yo mo na eh. twenty-five.
Mahal na
At saka, magkano natin dito?
forty-seven.
Ayun.
Hindi pare rin, hindi rin. Huwag, huwag ka rin.
Nabili mo pala yung isa?
At, twenty-five ba ito?
twenty-four.
May singko nga yun!
twenty-four. Ay, nalilito eh.
Naku po, eh, hindi na.
twenty-four at
<laughs>
Puti.
forty-seven,
forty-seven.
Hindi pare, huwag ka rin.
seven.
seventy-one.
Laki ko ya pa.
Hindi ako.
Ha?
Hindi nga nakita, hindi nakita.
Ha?
Kung nakita dito, bibigay ko na ito sa iyo.
Wala naman eh.
Ano para sa akin?
Oh.
Pare.
Ito ng konti.
seventy-one.
seventy-one pare.
seventy-three.
Sabi, huwag naman. Eh, eh naman na.
Kano okay? Be, dal dalawang libo pa diferensya, oh.
seventy-three.
forty-nine at saka twenty-four.
Dalawang libo pa eh.
Ay, forty-nine din ito, hindi ko makakaya.
Binawasan na nga sa lima po. Ano? Tumisting ka dito, tara bibigyan ng magandang karne. Puro laman naman ititinda mo.
Eh, ang gagawin ko dyan, kakalisan ko na lang.
Huwag mong kalisan!
Hindi na ako.
Tinda mo!
Kasama, kasama na ang balat.
Kakalisan kasama ang balat. Papa-slice kasama ang balat. Pare, ah, seventy-one.
Huwag. seventy-three. Hmm, para makatubo dito ng konti.
Yung ay masin ng pasong, baka humilaw. <laughs>
Pare, ha?
Pag ikay umayaw pa.
Oh, yan. Alam mo na, oh.
Ayan.
Na, seventy-two na.
Ah. seventy-one five.
Alam mo na, ha?
seventy-two na, alam na.
Pag ikay umayaw pa eh.
seventy-two na.
seventy-two na.
Ayaw pa, Hindi ako natingin, natingin ako sa baka ko.
Alam na.
Hindi ako natingin.
Yan!
Ayan.
Sige ko.
Kala ko na.
Huwag, huwag, seventy-three lang pa.
Kala ito, go.
<laughs>
Aba, hindi ko siya ito bangin.
Huwag, wala tubo dyan.
Ito. Basta.
seventy-two.
seventy-two, seventy-two.
seventy-two, yung
Nandito.
Okay na ito.
pilay.
Dito, dalawa.
Huwag.
Hmm.
twenty-four forty.
Na yan.
Alam, alam na yung dalawa.
Man, maghahayop na ako, di kami magkakarne ngayon.
twenty-four at forty-eight. <laughs>
Maghahayop na.
Sabi, itutubuhin din sa maliit, tatabla sa malaki.
Tatabla lang din sa malaki, tutubo sa maliit.
Ito daw. seventy-two. Kinuha na ito.
Itutubuhin daw sa maliit, tatabla din sa malaki.
Kabay na mano.
Pili yata ito.
Para may rehistro ka? Oh, parang Bicol, ah, rehistro.
Pili nga itong isa. Ay, isa ito mga pangkatay na seventy-two.
Parang Bicol.
Kasundo na.
Aba yun!
Ang tawad daw ibawas sa forty-five.
Hindi ako makakasabi dito.
Ayan, matsura na.
Gawa mo na lang ang pati kung kahit kung kailangan. No?
Kaya, forty-four pa ba kuha diyan?
forty-four pa. Eh, hindi ko na nila ako.
Doble four na daw palang kapital nito. Bawas naman sa forty-five ang tawad ng bibili ni Kuya ano, pangkatay.
Ito mo na kahit kahit kuya. Ito lang forty-five lang. Huwag ko lang ano. Ito mo naman kumulaga kuya. Ang ganda ng ito kuya yan. Na kuya, bago ko in. Kaya pinagpinamalaga yan. Ito, ito pa ang nabibili ko kuya. Kahit. Kaya inano ko na, maka, maka, maka-uwi na rin ako. At pista doon sa amin ngayon. Pamista na.
Ba, mangibita sa pista. Pista pala sa inyo ay. <laughs> Yan sila ano. Pista sa Ulbok.
Hindi, sa, sa, sa mga magulang ko.
Ah, kala ko sa inyo.
Ah, papista na nung twenty-eight sa amin.
Hmm. Yan yung estimate ni Kuya ano, Nante. Doble four. <laughs> Ang tawad. <laughs> Natawa si Kuya ano.
Huwag mo lang pag-grab, marinig ko limandaan.
Ayan. forty-five na lang.
Mahal din lang ko dito kuya. Yun ang mahalaga.
forty-four five ko yan kuha dyan, ikaw kay kaya ba? Kaya pag ano, hindi ikaw kay... Kaya kay Kuya Danny, ito ang tawad ko doon ay...
Pag mo lang limandaan kuya. Ay, mahalaga.
Tulad ng kay Kuya Danny lalaki, ano, ang hingi sa amin kita limang buwan, sa una kong tawad ay forty-six.
Yan na. Bigyan na ng forty-five.
fifty-three, fifty-four pa. Hinihingi sa akin.
Oo, isang tawad ko doon ay forty-six muna.
Ayan o.
Tawad kay Baba sa forty-five.
Kaya kuya mo lang forty-five.
O forty-six.
Iling-iling.
forty-five na lang daw.
Kaya kita limang buwan, yung isang malaki-laki.
Hindi ko nga.
forty-five ang forty-four ang tawad ni Kuya ano dito.
Ipin daw ah. Makuha mo ba yung lalaki na yun, Dana? Ipin daw eh. Sabi ko.
forty-four five daw.
Para pinili lang kita kuya eh.
Totoo yun.
Meron ka na lang siguro tao, ano dito.
Wala.
Parang binili lang kita kuya.
Wala kuya, nandiyan ang forty-five yan.
Wala kita yung...
Ulungan ko ni si Danny. Ay, maitim-itim ni Danny, mahal ay tinawad doon, hindi pa ibinigay.
Magkatawad.
forty-two na. Kung papasok ko sa alagay, hindi sa agamalaman.
Ayan o.
Bakit naman eh?
Ha?
Bakit?
Sarado na forty, forty-five.
Sabi niya na.
At
Sabi, bakit bakit niya eh? Ay, hayupin niya kung paano yung hayupin niya.
Hindi ko makapwede mag-hayop.
Hayop niya.
Yan, dagdag yung dalawang daan. Kaya lang naman, kaya dalawang daan.
Yo, may dalo na tubo.
two hundred lang daw. Yan.
Kaya lang, huwag lang ako makauwi na ako.
<laughs> forty-seven.
Oo, uwi lang ako kuya.
forty,
Four.
forty-four, four, uh, seven, forty-four seven. Kasundo na sa baka ito. Padagdag ng two hundred. Ang baka ni boss oh. May haba, may lapad ng pagkabaka. Quality pang pataba. Ganda ng ano no? Ito magandang pang patining oh. Laki ng katawan eh. Yan ang quality. Pampatabain. Ah, pampatining nga. Ah.
seventy-three to.
Ay, ito ba'y, ano?
Hindi, nabili, hindi nabili ko seventy-three na nga ang bili ng ng oo, seventy-three, seventy-three na ang kapital nito.
Ay, bumili. seventy-three. Pinalugi na sa'yo, no?
Nagpalog na lang.
<laughs> seventy-three na pala kapital nito. <laughs> Ah, ah. Ayan, no? Nagpalugi na lang daw. Ah, ah. Binigyan daw mas mababa dun.
Para para may
Bawas sa sixty-five daw ang tawad dito ni Kapitan.
Ano magbawas? sixty-five. Huwag pare doon.
Bawas sixty-five daw.
Huwag pare. Lugi nga ako.
Bawas sa sixty-five ang tawad dito.
Huwag pare. Patawa mo sa sixty-five para ako naglugi.
Ayaw.
Sobrang kayo pina pare ha. Sobrang kayo pina.
Hindi daw abot. Bawas sa sixty-five ang tawad. Pato naman sixty-five ang gusto.
Hindi mga pare yung.
Kaya nga.
Kaya ako naman eh, kung hindi naman ganun, eh, hindi naman ganun. Wala
Papak.
Sobrang kayo pina pare ang tawag.
Kakatay mo yan. Kakatay na. Katay na din.
Haypin pa!
Lalagayin pa. Lalagayin pa daw.
May talaga.
Ay, sana sa katay!
Sala naman sa katay. Talagang pangalaga pala ito. Pag sa presyo na may sala daw sa katay.
Anong bayaran mo itong kaya mayat? Babayaran ko ito.
Ayan. Patong sixty-five ang tawad naman ni Kapitan, ni bawas sixty-five.
Ako na sa pwede, hindi hindi nakapalit.
Ayan.
Pare ko na hindi nakapalit pa rin.
Bakang Norte.
Sabi, pwede man.
Oo, pare meron ako.
<laughs>
Yung nga ipagyabang yan. Kasi Garcia, ikadami mataluti.
Ha?
Ito daw ay ang kapital dito ng mayari talaga ay seventy-three. Nagpakalugi na lang sa
Kadami mataluti si Garcia.
Ah, alam mo nga, Ronald, seventy-three ano?
Ha?
Singko media para ako.
Oh, pare, talo kwatro media.
sixty-five.
Pare, di yung ko sa iyo ito na lang.
four media. Limandaan ang diferensya nila. four media daw.
Baka mabili mo dito,
Hindi, hindi na pare.
<laughs>
Hindi pare, singko media para para may kita naman.
sixty-five na lang daw.
Pare, wala nga.
sixty-four five daw. sixty-four five.
Bili ko nga ng bakay, wala sa wisyo.
<laughs> Ayan na, binigay na sixty-four five ba? Kasundo na.
Ari na nga.
Ayos na.
Ari yung galing nila sana.
Nabili na. May malaking baka na sila boss dito na bagong dating. Pangkatay. Yan. Hop. Oh, aba. Huwag kayo bumalik tayo. <laughs> Ayan. Ay, pangkatay na nga, may ano na. May mga tama ng baka. Ayan, pangkatay na. Ayan ang mga bagong dating ng mga baka.
Op, opya, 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 mapipilay pa, opya.
Nasa una. May nasa una. Atay pala mo marami. Wow! Banatan mo na yan. Baitan mo nga yung ulo. Oh, sige. Ako pala yung tali nung isa.
Yan. Sige. Yo. Nahugot din. Ayan. Matsura. Matsura na pala ito. Ayan. Ayaw bumaba. Ayaw bumaba. Ah. Ayaw bumaba. Yung. Yo. Tagalog. Talon. Iyaw.
Saan? Saan? Tony! Tony!
Ito daw ay sixty-five papaalagaan. May kausap na.
Yes.
Papaiwi.
May alaga ko sa iyo. Dala-dala. sixty-five na, sixty-five na. Hindi yan mahal. Hindi yan mahal, Tony. Totoo yun. Hindi yan mahal.
Ayan. Papaiwi.
sixty-five po ang balor.
Ayan. Ang ganda naman ng baka.
Tracking na lang ako di. Bali, sixty-five na pakasama na ang mga tracking.
Pang patining. Patalaw naman pagkabaka niya. Papaalaga daw, sixty-five.
Ah, sige, sige, wala na eh.
Ayan, aalagaan ni Kuya. Ikaw na Kuya mag-aalaga nito. Ah.
Kay Boss Angelo yan.
Kaya kay Boss Angelo daw.
sixty-five.
sixty-five. Pa, tag, ito, paabutin mo ng mga ilang buwan.
Hindi ba, ano ko yan, mga isang taon, para, para malaki.
Isang taon din. Oo. Tatagal-tagalan nyo na. Hindi, ang dami nyo palang alaga. May mga kalabaw pa kayo ah.
Oo.
Ilan ang alaga nyo ngayon?
Ba, laga ko eh, bali sampu, pasampu yan.
Sampu. <laughs> Ang dami na nga pala. Buti may pinagtatalian pa kayo ng ganun.
Malawak ang ulahan ko doon.
Ay, yun naman pala. Oo. Pero ang baka nyo ilan? Ito lang. Puro kalabaw.
Papito.
Kapito na yan. Ay, yung kalabaw ilan?
Tatlo.
Ah, tatlo yung kalabaw.
Bininta ko nga yung kalabaw na tatlo nung nakaraan.
Mm, oo nga pala yung sixty.
Tubo kami ng kulang-kulang sisit. Ala, kulang-kulang sisit na.
Oo, yes si Kuya.
Sila
Pala yung marami. Pas marami pala ang alaga yung baka. Ayan si Kuya. Siya pa mag-aalaga nun.
Ako yung hanap buhay ko sa hapon.
Ah,
Ako eh, pitong taon pala yan ang hanap buhay ko sa kuta.
ah, baka talaga. Ah, ayan si Kuya. Siya yung mag-aalaga ng baka kanina nga natin.
Singko tsaka size. Wala lang sa...
Yes, media.
Oh, baka kayo maabot.
Siyete, siyete.
Sa bago doon sa dulog. Ayan, dalawa. Para lang siyang muna.
Four, seven.
forty-seven. Binigay na ito pangkatay.
Wala.
Yan, forty-seven. Nabili ito pangkatay.
Hindi mo sa loob sa kate.
Kaya nga, ay kaya kita sa kayo.
Ito iaalagayin pa.
Guys, dala ako yung. Ako na. forty-seven. forty-seven tsaka fifty-six.
fifty-six.
Dala ako.
fifty-six lang tawad dito. Sa bakang ito. Ayan, fifty-six lang ang tawad. Naalagay pa daw ito. Hindi binigay ito at malugi daw.
Kaya pinakuha ko doon sa...
fifty-six ang tawad dito. fifty-six.
Kaya mo na ng limandaan.
fifty-six five. Ayan o. Binibili fifty-six five. fifty-six ang tawad. Ayan. Ayan. Papatagdag na lang limandaan dito. Ayan. Ah, ah. Hindi pumili mamaya bago ako umalis. Yan na, nabili na ito ng fifty-six five. Kaso pala dito. Nabili na. Laki. Taba.
Malalagot na ang ano niyan eh.
Ayan o. Ito. Bilog na bilog eh.
Machu, ay, dumalaga pa yan eh.
Matsura nga. <laughs> Oo, matsura na.
Oh.
Dumalaga pa nga yun. Matsura na. Kaya mga Talongs T V, ito yung mga kalabaw at baka dumating dito. Iilan po ang dumating sa Lucena at araw pa naman ng linggo. Ayan. Dito yung mga malalaking mga baka. Pero hindi naman siya katulad ng sa Garcia na sobrang lalaki. Mga pang, pero pangkatay na ito. Ayan. Mga pangkatay na. Shoutout kila Bossing. Boss, mga taga saan kayo?
Tanggas.
Batangas. Malayo pa rin pala.
Layo pa.
May, ay, may mili kayo dito?
Ha?
May mamili.
Oo.
Pakatay.
Pwedeng buhay yun.
Pwede buhayin. Yan sila Bossing. Shoutout sa kanila. Mga taga.
Yung mga busing namin.
Ayan sila boss. <laughs> Shoutout na dito sila sa Lucena Auction Market ngayon. Ayan. Dito natingin pa, madala pa dumarating.
Dalang pa ng hayop, mamaya.
Talang pa. Mamaya pang gabi. Yan ang mga pan-deliver ng mga baka nabili dito sa Lucena.